Hello guys! Magandang hapon po. Nandito po ako ngayon naglalakad papunta sa bahay ng ate ko at hahatiran ko siya ng eto, nilagang saging, nilagang kamote, at saka kamuting kahoy. May kasama pa po yung twin pack na coffee. So, kasama po dito, tatlong balot po ito yung ihahatid ko. Bali, sa dalawang pamangkin ko din po. Kasi tatlong bahay po sila dito sa nakatira sa ano, tawag namin sa suba. So, pasensya na kayo kung sobrang putik. Matubig yung daan kasi po sobrang lakas ng ulan. Kanina pa po ito. Ilang oras ng lakas ng ulan. Oh, tara. Samahan niyo ako ditong akyat sa tulay na kawayan. Ayan oh, sobrang putik. Eto, oh, mayroon na pala ditong coffee. <laughs> Coffee ko Blanca. Sino kayang pwede i-prank dito sa kape na ito? Parang kape din, oh. Aw siya. Dahan-dahan lang po tayo dito kasi madulas po yung kawayan kapag nababasa ng ulan. Dito po ako minsan nadulas at hanggang ngayon maitim pa rin yung tuhod ko. Nagkaroon po ako dito ng palatandaan. Mayroong nakatingin sa bahay nila eh. Mukhang <laughs> nakikita niya ako ah. Teka. Aray ko. Oops. Ganito po pala si Saver. <laughs> Kung anong meron na pwedeng i-share sa pamilya sa maliit lang na bagay, ay ginagawa ko po ito. Kahit minsan madilim na. Saglit lang po ha. Delikado po eh. Hawak tayo dito. Tapos baba pa dyan sa ilalim. Punta naman dito. May dalawang option. Diyan ka dadaan sa baba o dito. So dito tayo. Dito po sila nakatira. Ayun po ang Gaisano.
Dahan-dahan lang po talaga tayo kasi po nakakatakot yung daan. Ay, akala ko tao yung nakatingin sa akin. Hindi pala. Kaya mga kababayan, kapag love nyo ang family nyo, sa maliit lang na bagay, pwede nyong i-share kung ano mang meron. Kasi, yun lang ang kaya eh. Naku po. Nakasarado sila. Tagbalay! Tok-tok! Mukhang mga sarado sila. Ay, si Hunter. Hello, Hunter. Oh, this time, di ka nakapunta sa bahay, ano? Kasi nakalock yung gate mo. O, ayan. Hello! Tagbalay! Ay! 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 Huwag mo nang buksan, be. Hindi na pagbuksi. Ito na lang. Kunin mo to. Oh, may coffee na. Kasi kanina nakabili ako ng buy one take one na coffee. Hindi naman ako nagkakape na ng ganyan, pero... Oh, dito kaya. Hello! Mukhang walang tao dito sa kabilang bahay, ah. Ah? Ah, natatakot kayo kapag missionary. Ah, ganon. O siya, sige. Sasali na ako sa Mormon at ako magmi-mission dito sa inyo. Ayaw nyo sa Bible, ha? O siya. O, pero kung gusto nyo coffee, o sige, bigyan kita ng coffee para lumabas ka. Ah, ganon. Oh, labas. Oh, basta coffee, lalabas yan si Clarice. Oh, ano bang ulam nyo? Anong klaseng ulam yung waay gid? Saan ba nabibili yung wala waay gid? Saan ba nabibili yung waay gid? Oh. Kisa naman magyakapan kayo ng magyakapan ito, mag-coffee kayo, oh.
Bawat isa ka cellphone?
Pasensya na kayo dyan, ha. Iyan lang ang kaya ng... Ay!
Wow!
Hi, Budang! Hello, Budang, Budang!
May dala si Mamo, oh.
Ah! Oh, yan lang. Oh, siya, dito muna ako sa kabilang bahay. Saglit lang.
Pang isa.
Ganyan talaga kapag maraming pamilya. Ah! Naligo! Kanina. Saglit lang. Bumalik na yung kuryente, may wifi na doon. Saglit lang. Oh, wag na kayong lumabas. Nandito na ako. Ah! Kaya nga eh. Tagbalay! Maniningil lang po ng pautang. May taong ano eh. Shopee delivery, handa na po yung pambayad niyo po, oy. Ala eh, yung pambayad niyo eh, magbayad na po kayo sa utang niyo. Ala eh, ay talagang bagyong kalibutan eh. Maniningil ako sa pautang ko.
Maski nagaulan niya.
Diyan nyo makikita si Saver. Kapag umulan, kat madilim, di ko lang kayo love, di ko kayo susugurin eh. Ah. Uy, siya nga pala, kanina nakabili ako ng, ay naka-video tayo ha. Ganda mo dito, Day. Oh, sexy. Oh, sana ka makaapat ka na ng ano. Oh, siya, sige, hintayin mo na si Carlo. Mag-anak na kayo uli. Ay, nakabili ako kanina ng buy one take one. Ay, utang mo yan, ha. Palitan mo yan. Mayroon din si Carlo. Ay, dali lang gang. Oo, kagina to ko to. Hindi pa nga, wala, kita mo, hindi na ako mainom ng ganyang kape. Kaso lang, sabi niya, "Oh, auntie, oh, may binilin ako sa imo." O, sabi ko, dami man dito, hindi kaya ako nagkuha eh. Oh, palitan mo yan, Toy, ah. Charot.
Pulutan kita sa bagungon, te.
Iyog! Malips to lip ako sina. Sexy mo, Day. Wow, sexy niya, wow. Sana all. Ay, sana all. Hindi ko nakikita ang laban, yung legs mong nakikita ko.
Dala, maputi. Kasi personal maitom.
Oh, sexy ah. Kaya ka pala nakatatlo eh. Magkaapat na.
Panglimahon ko na.
Oh, siya, sige na. Bye-bye. Plastic yung natira. Kakulay ko pa.
May saging na, may kamote pa, may
Yan ang sinasabi ko kay Lala. Gusto mo ng nilagang lakot? Oh.
Tama, tama, DJ Ate. Nagutom ako sa
Oh, siya, magkape. Sarap maging bata. Tatalon-talon dito. Asa yung mga bata?
Buy one, take one to.
Di ko po alam. Tanungin mo sa asawa mo dahil siya yung nagtatrabaho doon, di ako.
Amo nilang imo nabakal.
Bumili ako ng biscuit, baon ng mga bata, at saka yung tahos. Tahos?
Tatos? Tahos?
Sabi ni Carlo, tahos. Sabi naman ng mga bata, "Mama, tatos." O sabi ni Carlo, tahos. Ano ba talaga? O siya, tahos o tatos.
Sa sunod ko na buy one take one sila.
Yun na nga eh. Naging pula yung kamuting kahoy kasi nung nilaga ko yung saging at saka kamote,
Ah, naghalo mo na.
Lakot nga eh, nilagang lakot. Ba tawag doon? Siya, sige na.
Tagalog na, pero ang punta lakot.
Sige na, bye-bye.
Bye-bye. Thank you.
Sexy.
Mangape na ako.
Okay. Pabalik na po. Aray ko. Sana dumating ang araw, maging okay na ang lahat. Di ba, Lala? Asan ka ba? <laughs> Di pa naman ako nasisiraan ng bait masyado. Di pa masyado, ah. Basta, hiling ko lang, sana maging okay ang lahat darating ang araw. Paano ba bumaba dito? Ah! Ayan ang sinasabi ko sa'yo, nilagang lakot. Yung balinghoy, naging pula kasi nilakot sa nilagang saging at saka kamote.
Akala ko yung whip, whip, pinakot.
Oh.
Ano na?
Go home na ako. Siya, mag-coffee na kayo dyan. Oy, si Sin ba kanina pumunta dito?
Ay?
Akala ko si Sin yung nakita ko kanina.
Diyan, duro yan. Nag-ano din na. Hindi kami.
Ah.
Maano sa tanis ang Sin? Kasi nag-umulan.
You're welcome. Bye-bye. Dito naman ako dadaan sa baba. Oh, di ba? Aray ko po. A simple things makes everybody happy. Tama ba? Siya. Akyat na ako at uuwi na ako. Nakatakot, oh, madulas. Pwede ba itapon na 'tong dala kong plastic? Wala namang laman. Aray. Yun. Kailangan, pag dumaan ka dito, gaganyan yung paa. Ganyan. Ganyan. Oops.
Yan o. Palabas na yung tubig. So, bye-bye guys. Thanks for watching. Si Saver po ito. At nag-save ng konting kasiyahan. Bye!